Ayan. So, yun na nga. Um, kung natatandaan nyo dun sa previous uh, video ko, nag-install tayo ng half shifter. Um, naglagay ako nitong bracket din kasi hindi naman to included dito sa half shifter. So bumili ako nito, kaso ang problema lang dito is uh, mabilis siyang maputol yung pagkaka-weld dito. At yun nga, tama nga. Tama nga yung mga nabasa kong reviews na hindi siya matibay. So madaling maputol to. Kaya ang sinuggest ko nung sa last video ko is papa-weld siya. Kaso ako, hindi ko pa siya napa-weld. So hanggang nung um, inaayos ko tong motor, tapos um, tinanggal ko sa pagkaka uh, pagkaka-primera, yun, naputol siya. So ito yung ito yung katuglong niyan. Dito yan naka-weld. So dito yan, ayan. Ngayon naputol na siya, ayan. Diyan yan. Kasi ang problema dito, naka-weld lang siya dito sa gilid dito. So parang dalawang spot lang yata yun o tatlo. Wala na siya dito sa may bandang hulihan. Kaya hindi siya ganun katibay. Ayan o. Dito lang siya naka-weld. Di mo naman kasi pwedeng i-weld dito kasi hindi na siya ma-adjust. Hindi mo na siya masisikipan tsaka maluluwagan. Kaya dito lang siya naka-weld. Pero dapat uh, pwede nyo pa siyang paspat banda dito tsaka dito sa may hulihan para mas tumibay siya. So ang gagawin ko niyan, siguro hindi ko na ito gagamitin. Ito na lang, um, yung sa stock niya. Tatanggalin to. Ipapagawa ko na lang siya. Tatanggalin to, tas ititira ko na lang ito. Tapos ipapaweld ko yung ipapaweld ko yung ito. Papalagay ko siya dito sa ilalim. Ito kasi mas mahaba to, mas parang mas maganda siya kumpara dito. Maikli lang yung isa. Yung nabili, ito yung sa stock, ito yung sa aftermarket. So dito ko na lang siya papaweld.
Ito. Yan. So pag na napaweld ko na siya, papakita ko na lang siya eh. Papakita ko na lang sa inyo kung ano ang itsura niya. So yun. So ito na yung napagawa natin kanina. No? Pinaweld ko na lang siya dun sa dati niyang um, shifter dito. So ito yung dati. Ito yung dating katuglong nitong nitong uh, bracket. Ito. Uh, mas maliit. So dito yung naputol. Ayan. So ngayon, yung stock niya, ginamit na lang natin, dito na natin pinalagay. At least kasi ito mas mahaba siya. So ayan. Pinatanggal ko na lang yung ano niya dati, hindi ito. Tapos pina-weld ko na lang to. Pinaweld ko na ng buo kasi hindi naman yan matatanggal. Kasi nakaano naman to, nakaharang naman to. Hindi niya matatanggal yan. Ayan o, hindi niya. Pag nakalagay itong rod. So, ayan, lagay na natin. Yan, tapos na. Okay na siya. Nalagay ko na siya. Ayan. Nilagyan ko na lang mga spacer dito para medyo uh, mag-adjust siya ng konti doon. Para hindi siya masyadong sagad dito.
Yun. So, okay na. Hindi naman na siguro mapuputol yan. Kasi, ano na siya, sobrang solid na yung pagka-weld niya. Yun. Next video ulit.